Hello mga kadiskarte, ngayon ay bubuksan natin ang alkansiya ni Clement. Kung ilan man lamang yung laman dito. Ayan, hiniwa na po ni Clement kasi napakatigas po. Yan po yung binaklas namin. Yan po yung mga laman ng ipon challenge ni Clement. Ito si Clement ay mahilig mag-ipon to kahit yung baon niya ay 20 pesos, mayroon siyang matirang 10 pesos. Maano to mag-ipon. Yan po yung ano niya, hiniwalay niya yung mga barya sa 5 pesos, 10 pesos, 2,000.
Ayun mga kadiskarte, umabot din ng
2 days later.
Ipon ni Clement. So guys, buksan natin yung gasol. Oh, may gasol na si Clement guys. Oh. Yan. Anong laman ng gasol? Yan. Ay!
Puro kasi galit eh. Para kasi parang wala sa bilan.
Mamaya na yan, mamaya na kunin yan. Ito. Oo, pwede nga. Oh.
Galit bilan eh.
What?
Oh, yan yung gasol guys. Oh, ito ay alkansya.
Bro, what are you talking about, man?
Alkansya na gasol guys. Oh. Pag mapuno mo to guys, aabot siya ng
Total amount guys, depende din sa lagay mo. Ito ay 53,750 pesos.
puno mo siya guys. Imagine, malaki po siya guys. Ano, half gallon yung kalaki niya. Ito ay, ano ito? Avenger. Avenger na gasol. At ito naman, may isa dito. Ay BBEGI Hello Kitty. Hello Kitty. May I show Hello Kitty? Hello Kitty gasol din guys. Oh, oh, Hello Kitty gasol. Oh. Okay.